Malaking bangka mga master, yung mother boat. Lagyan namin ng angkla kasi inaabot na. Yung sigkat niya natanggal na rin yung kontra niya sa kabila. Yan mga master, tubig dagat na to. Ayan, naka safety shoes kami, buta. Hirap na pagka maruma. Pasok ang tubig mga master. Yan, ito yung kalagayan dito sa mother boat namin mga master. Hindi naman siya inaabot ng tubig dagat, kundi tubig ulan. Ayan, dami. Hindi pa namin natatanggalan ng mga talaba kasi hindi pa rin namin mapinturahan. Diretso pa ang malakas na ulan. So yan mga master, babaguhin sana namin yung tukod niya. Hindi kaya. Yan ang tigas. Ah, mga master, nabaon namin yung angkla. Ah, abot na yung alon dito mga master, oh. Basa. Lagyan namin ng angkla. Yan mga master, kuha kami ng tali sa taas. Tatali namin dito sa bato. Ito yung binaon ni Kabakit mga master. Yan mga master, dito sa malaking bato namin itinali. Kasi yung pinakamalaking tubig niya alas dose mga master ng tanghali. Paggabi naman wala na, low tide na mga master. Ito bale ngayon, ngayong alas diyes hanggang alas dose lang yung pinaka high tide niya. Yan mga master, at ito pinturahan to mga master, pero hindi pa namin maumpisahan. Ah, mga master, pabalik na kami. Yan mga master, ang lalaki ng alon. Oh. Yan kalagayan dito sa Diriki mga master, Habagatan.
Lakas pa rin ang hangin mga master. Yan mga master oh. Mga kinalas ang mga tarik o barayungan. Dahil hindi maaari magbaba, maglagay dyan ng bangka mga master oh. Hinuhukay ng alon. Yan kasi lalaki alon mga master oh. Lalaki.